Uy!
Uy, ano ba yan?
Ano ba yan? Public, Diyos ko, hindi na nahiya. O si ate, nakakaloka.
Yang reaksyon na yan ang mali.
Hello? Kami ang mga padede girls at wala kayong magagawa kung gusto namin magpadede in public.
Kaya kung gusto nyo, magpadede na rin kayo.
Tama na po.
Wala!
Wala kayong magagawa, hindi nyo kami mapipigilan!
Hindi. Gusto namin! Gusto namin!
Tama na po.
Gusto namin!
Eh ano, kung gusto namin magpadede? Bakit? Bakit? Gusto nyo magpadede kayo sa mga video nyo? Hirap-hirap kaya magpadede! Ito, ang lakas-lakas sa gatas na ito, oh. Wala din nakanganga.
Excuse me, pwede makidede?
Dede?
Dede? Ilan taon ka na ba?
Ang bulas mo na.
Laki-laki mo na eh, siya. Sa kanya ka makidede.
Hindi, hindi. Sa kanya.
Hindi, doon.
No, busy, busy ako, busy.
Ayun, busy ako, busy. Eh, lalo naman na ako.
Busy.
Ang lakas kaya sumuso nito.
Okay, sige, bye-bye. Okay, bye-bye.
Hoy!
The Soshal Network.